Isang magandang tanghali po sa inyo mga partner. Ito mga kalalamove. Nandito tayo ngayon sa dito na ako pumunta kasi tahimik. Mm, nagbabiyahe ako actually. Nagbabiyahe ako ng Lalamove. Ayan. <clears throat> May problema ako. Simula ako, simula lumabas ako kanina ng alas otso ng umaga. Actually, hindi naman ako ganito eh. Mataas yung rating ko. Mataas, yan o. Mataas yung rating ko. Puno yan. Ngayon, mapapansin nyo may bawas na na sa dulo, nabawasan na ng ng kalahati, ng kalahati yung isang bar, yung isang bar sa dulo. <clears throat> Kahapon full yan. Ngayon, anong nangyari ganito? Itong si Lalamove, na, may nag-book kahapon. Galing ako ng galing ako ng <clears throat> ng Calamba kasi may hatid ako sa Pililla. Pagdating ko ng Pililla, may lumabas Pililla to Kalam to Santa Rosa. In-accept ko. Pag-accept ko, pagdating ko di pagdating ko sa pick up, ang ipapadala ay ito. Tingnan ninyo. Ipapadala. Yan ang ipapadala. Yan. Coral. Sa pang kuwan na. Pang lagay sa coral, mga bato na malalaki. Ngayon, sabi nga pang L three hundred daw. Ay, ang dala ko lang yung motor. Kahit nga isang bato lang eh, nag, isa, mahigit na sa twenty kilos eh. Ngayon, sabi ko sa sabi ko doon sa nag-book, sir, cancelin, cancelin niyo na lang. Hindi na daw nila makancel. Hindi nga, siyempre, ang Lalamove, may automatic cancel na kami, mabilis na kami mag-cancel. Ngayon, pinicturan ko muna doon sa kuan, pinicturan ko muna, sinend ko doon sa Lalamove para makita ng agent o kung sino man na legit yung cancellation ko at malalaki yung papadala, kaya kinancel ko. Di ngayon, na-cancel ko nga sa madalit sabi. Ngayon, ngayong umaga, bumiyahe ako. Simula ako kanina alas otso. Accept ako ng booking. Wala talaga ako makuha ng booking. Left order ako ng left order sa yung talagang binabiyahe ko na Antipolo, Antipolo, tapos minsan lumalayo ako, Antipolo to Tanay, Antipolo to, basta buong Rizal. Yan. Minsan naglalaguna ako, kahapon nga naglaguna ako. Ngayon, nag-chat ako kay Lalamove sa mga agent. Mabubuisit ka. Bakit? Ito yung sagot nila. Tignan mo. Ito yung sagot nila. Oh, yan. <clears throat> Una muna, nag, nag-chat ako. Ay ko. Sumagot yan si Rian from Lalamove. Yan ang sabi niya. Ngayon, sumunod, ito na yung sinabi ko. Ayan o. Ayan po. Yan po yung ikakarga. Teka, ulitin ko. Mabasa niyo maigi.
Ah, ito nga, ayan. Yan, ito, so, ito yung sinend ko. Hello po. Ayan, nag-response siya. Ngayon, sabi ako, yan po ay kakarga mga corals. Bakit? Ayan, pero bakit po nabawasan ang ang nick na, ayan, ni cancel, hirap magpataas ng bar. Bakit po nabawasan yung bar ko? Yun ang ibig ko sabihin dyan. Sabi niya, as long as excellent po ito sir, hindi po ito makaka-apekto sa inyo. Hindi nireklamo. Yung motor lang po dala ko, hindi sasakyan. Ngayon, nireplyan ako niyan, ah, service quality score, yan. Marami yan. Di ngayon yan, ah, sinagot niya, yan, oh. Na, ayan yung mga kung anong pagka-cancel. Di, isi, kinuha ko, sabi ko sa kanya, sabi ko sa kanya, kaya nga nakita ko na yan, nakita ko na yan dat, nung doon pa sa apps talaga, alam ko na, alam ko na po yan, sabi ko sa kanya. Sagutin niyo po tanong ko, sabi ko sa kanya, di, di ko yan kakanselin kung kaya sa motor, sabi ko. Bakit niyo binawasan? Ayan. Hindi na tayo nakabase sa bar, sabi niya. Sir, sa apat na kategory na yan nakabase, doon sa sinend niya kanina. Kung kailangan mag-submit na apila, mag-apila daw, sabi niya. Di sabi ko naman, hirap sa inyo, wala kami magawa. Bakit niyo po nilagay yung bar na yan kung hindi yan kailangan? Saka, ibig sabihin, walang hindi, hindi yan nakakaapekto. Bakit ako left order? Simula alas otso ng umaga hanggang hapon, hindi ako makakuha ng booking. Puro left order. Yan ang tanong. Kaya nga sabi ko siya, bakit niyo po nilagay yan bar na yan kung di yan kailangan? Kawawa naman ako, di naman ako makakuha ng booking. Left order lagi, sabi ko sa kanya. Simula pa kanina umaga, eight A M until now, left order ako. Nasaan po ang hustisya? Wala po ako nalalabag na batas. Sinabi ko sa kanila yan. Sir, yung excellent po ang pinakamataas sa ranking. Inyong leave disorder po ay naunahan lang po kayo ng ibang partner driver sa pagkuha ng booking. Yan ang reply niya. Eh nga, sabi ko naman, hindi, mali ka po. Di ako naunahan. Nasa harapan ko na yung booking pero di pa rin makuha ng left order. Yan, nagli-left order talaga. Ah, para po sa kaalaman ninyo, pag ikaw po naunahan, ang nakalagay po ay hindi po left order. Ah, ang nakalagay po ay ah, try again next booking. Kung ah, hindi po left order nakalagay. Kasi ang left order, pag swipe mo pa lang, automatic, magli-left order na po yung nakasulat niyan. Yan. Ibig sabihin, simula eight A M to four A M, lagi ako naunahan. Wala po ako booking na accept today dahil left order. Yan, ibig ko sabihin sa kanya. Ngayon, yan yung sabi niya, sundan niyo na lang po yung step binigay ko po, i-appeal niyo po. I-appeal. Eh, hindi ko na kailangan mag-appeal. Kaya nga agent kayo, nadiyan kayo. Alam niyo, yung reason ko, yung, yung pan ko, yun na. Yan po mga kathunder. Yan po yung kwan ko kay Lalamove. Bakit ganon? Unfair naman. Eh kung hindi po, kung hindi ko po kayang ikarga o hindi kayang ikarga ng rider yung kwan, Eh wala tayong magagawa. Kakansil at kakansilin yan. Eh ang problema kay Lalamove, ayaw na niya magpa-cancel sa mga rider. Ngayon, gusto niya, i-complete pa rin. Eh hindi naman po po pwede kasi nga, mababawasan yung top up namin. Yan lang po yung problema. Ako, hindi ako nagreklamo, hindi ako nagko-complain. Ako nag nagbabiyahe araw-araw, kahit mababa ang rate, hindi po ako nagko-complain. Wala akong platform na kuwan. Kahit yung mga vlog ko po, hindi, hindi ako nagko-complain. Wala po kayo makikitang against sa Lalamove. Kasi yan po ay simula twenty seventeen pa, yan po trabaho ko na. Magbiyahe dito kay Lalamove. Mataas pa yung rate dati, nagbabiyahe na ako. Ngayon lang po, ang concern ko lang, iyan ngayon. Kaya napilitan ako mag-vlog dahil sa ganyang sitwasyon. Alam mo, nakaka... Hindi lang ako, marami nakakaranas ito. Lalabas ng umaga, tanghali na nakakabiyahe. Bakit? Bakit po? Dahil left order. Dapat Lalamove, tanggalin mo na yan. Tanggalin mo na po yan. Yung kuha na yan, yung sistema na yan. Kung nagmamatching kayo, kung sino yung pinakamalapit, kahit nasa harapan niya na kasi nagle-left order pa eh. Dahil sa match in or sa matching matching na yan. Kung marami kang cancel, hindi ka makakakuha. Tanggalin niyo na po yan. Huwag, alisin niyo na yung left order kasi nakakakuha po yan sa rider. Eh. Kawawa naman po yung mga rider na mabababa, mabababa yung rate. Gaya po nung iba na uh, nakapeer na lang. Nakapeer na lang po dito sa dito sa application. Dito ay hindi po nakayan. Ako, excellent po kasi ako eh. Nakapeer na lang po sila. Diyan po, kawawa naman yung mga nakapeer. Eh talaga pong wala. Eh hindi naman po maiwasan yung cancellation. Bakit? Dahil nga po maraming buraot na customer. Magpapadala sobrang lalaki. Hindi kakayanin sa motor. Eh sana naman. Huwag naman po tayong ganun. Lalo na po kung tayo customer, huwag po nating kukunin na isusubok na itatry sa motor na ipapadala ng malaki. Ngayon, pag hindi kaya ng motor, saka natin kakanselin. Eh pag nakanselan po yung rider, kawawa po. Take note po sa inyo mga customer. Huwag na huwag po kayo magbubuk ng hindi kakayanin ng rider. Dahil pag kinanselan po yung rider, hindi na po yung makakakuha ng booking. Magli-left order na po yan. Pag nag-left order yan, oras po ang hihintayin yan bago makakuha ng booking. Eh, gaya ko. Eh ako naman po, eh, hindi ka na, hindi naman po ako kumukuha basta-basta ng booking. Namimili po ako kasi doon sa, doon sa kikita ako. Kaya lang, marami ring may gusto doon sa booking na gusto ko. Eh ngayon, left order ang nangyayari sa akin. Eh, kahapon po, simula ng ibang araw, nagli-left order ako, isa, dalawa, tatlo lang, okay na yun. Pero pag nag-swipe ako, automatic yan. Kasi naka-excellent po ako eh. Kaya lang, nagtataka ako, bakit hindi ko naman kasalanan. Coral yung ipapadala. Coral. Coral po yung ipapadala. So, Ayan po, eh, papadala oh. Oh. Ayan, pinicturan ko. Ayan, kahapon yan. Bato. Sobrang lalaki. Pang L three hundred po. S U V hindi kaya. Mabigat. Pero kinancel, yun ang nangyari. Yun lang po. Sana matawagan ka ng pansin. Lalamove. Oo, maraming <laughs> basher na naman dito. Di huwag ka magbiyahe. Huwag mo sabihin yan. Kasi hanap buhay na namin to. Eh, gusto lang namin i-correct yung mali. Nag-complain na ako kay Lalamove ba? Nag-complain na ako. Pero yung sagot ng agent ganoon. Kaya dinaan ko na lang dito sa pagbablog para at least eh, kahit pa paano, awareness sa iba. Kaya siguro next time hindi na ako magka-cancel, kahit pa kukomplete ko na lang para nang sa ganun, hindi mo buwasan yung bar, saka hindi ako maabala. Ito mo, simula kanina pa, hindi pa ako nakakuha ng booking. Zero pa rin ako. Yan o, sabi nila baka daw namimili ako. So, oo, totoo yan. Kasi mamimili ka po talaga kasi nga, yung biyahe. Ayun o, February five po. February five ngayon. Ayun o, February five oh. Oh, ayan. Wala pa. Zero pa. So, hapon na, uuwi na lang po tayo. Bukas, try na lang ulit natin. I-refresh na lang to natin ng napakadaming refresh. Malay mo, mawala na lang ulit yung kana, bumalik na lang ulit sa dati. So, yun lang po. At do sa mga nagtatrabaho po dito sa kalsada, i-doble ingat po tayo. Yun lang po masasabi ko. Maraming salamat po sa panonood and thank you very much.